Buntis ang kaibigan ko, pero virgin daw siya. Paano nangyari yun? Si Bea, kabarkada ko since high school. Tahimik, mahinhin, never nagka-boyfriend kahit ka-chatmate wala. Lagi nasa bahay, estudyante lang talaga. Kaya nagulat kami lahat nang bigla siyang umiyak sa GC. "Guys, buntis ako." Nagkagulo kami. Ha? Sino tatay? Nagkajowa na ba siya secretly? Pero sagot niya, "Hindi, virgin pa rin ako. Wala akong ginawang masama." Akala namin joke, pero pinakita niya talaga yung pregnancy test, positive. Dinala siya ng nanay niya sa OB, confirm buntis nga. Pero wala akong nakitang sign ng sexual activity. Lahat kami tahimik, tataka, kinilabutan. Hanggang sa nalaman namin, may rare medical condition pala, parthenogenesis, virgin pregnancy. Sobrang bihira. Walang lalaki, walang sex, pero nabubuo ang bata. Parang miracle. Hindi pa rin kami makapaniwala. Pero alam mo, hindi man siya maintindihan ng mundo, suportado pa rin namin siya. Kasi totoo man o hindi, kaibigan pa rin namin si Bea. Hindi lahat ng kwento maiintindihan agad. Pero lahat ng tao deserve ng respeto.